BINI, ang Rising P-pop Girl Group ng Pilipinas. Ang BINI ay isang sikat na Philippine pop P-pop girl group na mabilis na nakilala sa lokal at internasyonal na industriya ng musika. Binubuo ng walong miyembro, ang grupo ay itinatag ng Star Hunt Academy ng ABS-CBN noong 2020 at kilala sa kanilang kahusayan sa pagsasayaw, mapang-akit na boses, at nakakaaliw na personalidad. Sa kabila ng pagiging bagong grupo, tinagurian na silang Nation's Girl Group, na simbolo ng bagong henerasyon ng P-pop. Kumusta at maligayang pagbabalik sa aking channel. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo sanang kakalimutang mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell button para updated ka sa mga bago kong content. Ngayon pa lang ay pinasasalamatan na kita. Kasaysayan ng Pagbuo. Ang BINI ay binuo mula sa isang mahigpit na training program sa ilalim ng Star Hunt Academy, kung saan ang mga miyembro ay sumailalim sa halos 2 taong pagsasanay. Sa kanilang debut, agad na nakuha ng BINI ang atensyon ng mga P-pop fans, at mula noon ay naging aktibo sila sa paggawa ng mga kanta, music videos, at live performances. Ang kasalukuyang miyembro ng BINI ay sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna at Sheena. Bawat miyembro ay may kanya-kanyang lakas, ngunit sabay-sabay nilang nadadala ang grupo sa tagumpay sa pamamagitan ng pagkakaisa at dedikasyon sa kanilang craft. Mga sikat na kanta at kontribusyon sa musika. Ang debut single ng BINI na Born to Win ay isa sa kanilang pinakakilalang kanta. Isang awit na puno ng pag-asa at lakas, na naglalayong magbigay inspirasyon sa mga nakikinig na lumaban sa kahit anong hamon. Sinundan ito ng mga kantang tulad ng Golden Arrow, Kapit Lang, at Lagi, na pawang tumatalakay sa kabataan, pag-ibig, at determinasyon. Pag-angat ng P-pop. Malaking bahagi ang ginagampanan ng BINI sa pag-usbong ng P-pop sa global stage. Sa pamamagitan ng kanilang musika at mga international fan meetings, unti-unting nakikilala ang P-pop sa mas malawak na audience. Bukod dito, naging inspirasyon din sila sa iba't ibang grupo at aspiring artists na gustong sumubok sa industriya ng P-pop. Pagtanggap at suporta ng mga fans. Tinatawag na Bloom ang kanilang fandom, at ang mga Bloom ay naging malaking parte ng tagumpay ng BINI. Aktibo ang kanilang fans sa social media sa pagsuporta sa grupo sa pamamagitan ng hashtags, online votes, at iba pang paraan upang mapalawak ang impluwensya ng grupo.
Ang matinding suporta ng kanilang mga fans ang siyang nagtulak sa BINI na magpatuloy at magsikap ng higit pa sa kanilang bawat proyekto. Mga achievements at pagkilala. Kahit bago pa lamang, nakatanggap na ng iba't ibang parangal at nominasyon ang BINI, hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Ang kanilang mga music video ay milyon-milyong views na rin sa YouTube, at marami ang humahanga sa kanilang kakaibang style at branding. Ang future ng BINI. Patuloy ang BINI sa paglago bilang isang grupo at sa pagpapalawak ng kanilang audience. Sa kanilang determinasyon, dedikasyon, at pagmamahal sa kanilang craft, marami ang naniniwala na malayo pa ang kanilang mararating. Ang kanilang mga susunod na proyekto at releases ay inaabangan ng kanilang mga fans, at patuloy silang susuportahan sa bawat hakbang ng kanilang karera. Ang BINI ay isang patunay na ang talento ng mga Pilipino ay maipagmamalaki saan mang panig ng mundo. Ang kanilang musika at mensahe ng pag-asa at determinasyon ay inspirasyon hindi lamang sa mga Bloom kundi pati na rin sa iba pang aspiring artists. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik sa video article na ito. Hanggang sa muli, huwag kakalimutang mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell button. Hanggang sa muli.